Ako po si Raymond G. Reyes. Nag-aano po sa kabayo. Ako po nagpapakain, tsaka nagpapaligo, nagkukwadra.
Anong pangalan ng kabayo mo?
Princess po. Na sabi ni Papa, princess na lang daw para babae naman kasi yun.
Sino nagpangalan kay Princess?
Ako po.
Bakit yun ang naisip mo?
Eh, ayun po na, na ano ko, nasa isip ko. May anak na kasi po yun, lalaki. Eh, ayun na lang po pinangalan ko, Princess po, para ano, maganda rin po. Hindi na po makulit yun, mabait lang po. Minsan lalabas ko po yung papahigain ko. Kasi nangangalay din po yun. Eh, wala po kasi kaming unang kabayo. Naghahanap papa ko ng kabayo. Ayun ang nakuha. Sa kumpare ni Papa, sabi, ano, baka ba daw may kabayo dyan sa San Mateo. May nakita yung kaibigan ng papa ko. Ay, na napunta sa amin. Maliit pa po yun, nasasakyan na po yun. Ay, yung paglaki nasa akin na po yun.
Ikaw na rin.
Ah.
So, paano kababata mo si Princess?
Ah, parang kapatid na. Ah, ayun po.
Bakit?
Ayun po nag-ano sa akin eh. Kaya, kaya kay Papa. Ayun nagbibigay ng pera sa amin. Pag tuwing madaling araw, gigising po ako ng madaling araw, papakain, maglilinis po ng kwadra, magpapaligo.
Dapat mo unahin po almusahin para yung alikabok mawala sa katawan. Pagkatapos po niyon, kuskusin po, sabayan po paliguan. Pag galing po sa hanap buhay, pagdating po, ayun na po, magpapawis na po, madudumi na po. Tsaka yung alikabok ng ano, buhangin, yung po mga madumi. Ito yung nagpapakain ako ng sapal para yung kabayo mabusog. Ayun po yung pampalasa, ayun po yung matamis eh, na para malo sa pagkain ng kabayo. Ayun po ang nilalagay namin. Para yung tubig, ano, kumatas sa sapal. Ayun na, sasabit ko po siya, tapos papaliguan na. Pag natapos na po, natuyo na, papasok ko na po. Para yung pagkain niya, naka, ano na, ready na.
Saan yung kwadra niya?
Doon po sa likod po. Pagpasok po ng bahay namin, sa likod po.
Tapos saan kayo nakatira?
Doon po sa harapan naman po. Pagpasok po ng eskinita, ayun na po. Oo, siya. Seven years old ako natuto ng magkabayo. Kasi sabi ni Papa, ayun ang gawin mo para matuto ka. Sa paglaki mo, matulungan mo ako.
Nililinis po yung katawan para yung, yung ano po, dumi, umalis po sa katawan niya. Ito yung almosa, yung pinalilinis namin dito. Lahat ng kabayo na may-ari nito meron. Eh, ginaganyan mo lang yan para yung alikabok, maano rito. Mapupunta rito, kinakayod nila. Para pag tumatakbo siya, malinis siya. Para mapreskuhan siya. Panghanap buhay po. Pinagsiservice po namin sa Bulacan po kung saan po nag, ano po ng service, magbabakal po ng kabayo kaya magugupit. Gumagawa ng kornasyon po, gamit po sa kabayo para maka, ano po ng kabayo. Para makagawa ng gamit ng kabayo. Yung ano po, yung balat po ng kalabaw ay po ginagamit namin na panggawa ng gornasyon ng kabayo. Ay po yung inaano po ng papa ko, ginagawa po ngayon.
Saan nilalagay yun?
Sa likod po ng kabayo. Sa katawan po.
Paano 'pag walang kita?
Diyan po lang sa bahay, nagpapakain lang. Eh, ano lang po, bumibili lang po kami ng tingi-tingi dyan sa ano, choco ng darak.
Paano yung buhay niyo nun kapag walang kita si Princess?
Diyan lang po, tutulog. Tapos kinabukasan, ayun na.